Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray, ninakawan sa London. Ginulantang ang lahat ng mga fans at netizens sa Instagram story ni Catriona Gray ngayong araw kung saan ibinahagi niya ang larawan ng isang sasakyan na basag ang bintana sa likuran, na may caption na ganito, "Robbed in the middle of the London, while stopping for lunch on the way to the airport, our passports and belongings gone, traumatized." At iyan nga ang caption ni Catriona sa kanyang post, kasama ang kanyang ama at ina. Makikita ang mga larawang kuha na sila ay magkakasamang naroon sa London, hindi para sa kanyang career, but much more of family vacation na sa kasamaang palad ay nanakawan sila bago pa makarating sa airport. Sa ngayon ay wala pang update si Catriona kung ano na ang kanilang lagay, at kung kumikilos na ba ang mga kapulisan sa London upang kahit maibalik man lang sana ang kanilang passport dahil iyon ay mahalaga upang makasakay sila ng eroplano pabalik sa Pilipinas. Para sa kaalaman ng lahat, lalo na sa mga nagbabalak na magbakasyon sa London at iba pang part ng Europe, sa kasalukuyan ay marami na ang mga supermarkets ang nagsasara hindi dahil sa walang customers or pagkalugi, kundi dahil sa padami ng padami ang mga pumapasok na shoplifters, robberies at mga snatchers. Nagiging normal na ang pagpasok ng mga nagkukunwaring buyers na basta na lamang kuha ng kuha ng mga products na tumatakas na lamang at hindi iyon binabayaran sa counter. Ito ay talamak na sa bansang Europe, not only in London, kaya sa mga nangangarap ng Europe Vibe Vacation, mag-isip-isip po muna tayo, unahin ang kaligtasan, at para maiwasan ang pagkawala ng passport, ugaliing ilagay sa personal bag ang inyong mahahalagang bagay lalo na ang wallet at passports. Hangga't maaari huwag mag-iiwan ng anumang bag sa loob ng kotse lalo na sa madaling makitang bahagi nito mula sa labas, dahil ito ay nangaakit sa mga mata ng magnanakaw at nagiging dahilan para isa ka sa maging biktima nila. Maging matalino po tayo at alerto saan mang bansa tayo mapunta. Anong masasabi nyo rito? Please comment down, please like and subscribe, thank you.